Tara mga George, mananghalian dito sa kanto sa Baguio City. So, unang binigay yung sunflower. Tikman natin yung sunflower, masarap naman at meron tayong iced tea. At dito ko natikman yung kalabasa soup. So in order naman mga George, baka. Baka nakaw. Kasi George, tara, tirahin na natin. Yun George, masarap yung baka nakaw. Malambot. So nag-enjoy tayo sa pananghalian natin. So solve yung busog natin. Problema lang mga George, huwag mahinang kumain kasama mo. Tambak talaga sa'yo. So, enjoy naman mga George. Sarap. Wow. So, pwede kayong try nyo yung sa Kanto. Kanto na restaurant sa Baguio City. So yun, hanggang dito na lang yung video natin mga George. Of course, thank you for watching and huwag kalimutang mag-follow. Of course, share yung video at mag-iwan ng bakas mga George. Legit, babalikan ko kayo. And bye-bye. God bless everyone.